Punta na kami doon. Mamitas kami ng lansones kung mayroon. Saan na siya boarding house?
Oh, diya nag anak daga, diya nag
Ah. Gwapo ko no.
Daan lagi ko imo dito anak. <laughs>
<laughs> Paubos pa sila.
Kana guro lasang niya.
Ah.
Kailangan diya sa balay siya.
Kuan po ni siya no, durian na no.
Oh, durian.
Punuan.
Asa mo mundo nga?
Adto ko ila ami kay maligya daw siya doon ni. Basta mo po.
Ay! Dato kay lansones kay baga kayo.
twenty ra.
Sa una di ni sementado dire.
Hmm, kami na nagsemento.
Hmm.
Oo, gwapo oh.
Ayun, gwapo.
Ano gwapo ko din no? Katong kalsada.
Asam di agi.
Ayo. Ah, si Ami.
Kami siguro sila dito sa Lansunisan.
Asa agi on mo gani papason ko. Asa ta mo agi? Gibiyaan na jud ka.
Kami dadaan guys. Papunta dun sa Lansunisan.
Diya man tataban sitoy. Hindi yung balay?
Hmm.
Ah, nag-live man sa kami no.
Dili, giimbita ko niya. Nag-order magud ko.
Ah, nag-order ka sa
Oo. Ah, naram dai gitudlo mo. Ay, salamat ah. Ay, salamat. <laughs>
Dira sa ka nang naidalan.
Salamat.
Sige, salamat.
Ah, naara gyud ang lansones.
Asa? Ah.
<laughs>
Na dito sila nang mupo.
Ah.
Dasa ka kanang hawan.
Ah, salamat ah.
Ayan na guys, ang mga puno guys, oh. Ang lansones.
Ay, nara gyud oh. Nara sila. Ay, nagulan na.
Ang uban diay hilaw pa no.
Hmm, nakakaabot pa kami.
Hilaw pa.
Napa oh. Wow. Nanaog na sila kay Uy, nanghulog.
<laughs> Uy, ano.
Ay, naan na naligid diri.
<laughs> Sa lansonisan. Ayan, may namakyat oh.
Wala kanira lang kayo nalikat kat
<laughs> Kuha na sila ng lansones. Ayan, dami lansones. Ayan. Wow! Ang dami guys oh.
Ano na nang kamot ay.
Wow!
Ala.
Grabe, ang dami!
Nang kamot nagkuha picture. <laughs> Ako igsoon wala kita kanang lansones.
Wow! Ang dami guys oh.
Mo ni kumi pwede
Ay, ang dami oh. Nag-harvest sila oh. Grabe, ang dami.
Kagamay.
Uy, ambi tulay.
Dito po kasi.
Kanang mga
Oh, ang
Tapos katong nitaw
karton.
dami.
nagsaka kay dadag. Dito ka oh. Ka.
Daghan na bunga oh.
Dili. Ako dito ka oh.
Hmm.
Anak jud na kay nara oh daghan kay katong tao. Ay sa unsa nang lansulisan ni ko na.
Yan.
Dili man tong sa una na pud na akong igsuon ba nakapadako isa ka karton na akong gipalit nimo.
Nag-harvest sila guys. Grabe, ganito pala yung pag-akyat ng
Oh, arang gatong tamisa.
dami.
Adili. Dali wel dito ka. Ay naa oy, gamay lang no. Naa si marang.
Ano ito sa mo?
Ah, ni uto sa mo oy.
Kaon di atik asa ra to?
Ay nagpangutan nag oras.
Tara oh, tara tik kon.
Apit na alas dose quarter. Ana, ana.
Ilang maakyat.
Higi lang, ikuan lang imong kamot, i-action.
Daming bunga.
Asa na ang bunga?
Ang dami.
Kabot, ana, ana.
Di maabot.
Woo, ang damo ng bunga.
Mandampot na lang ako. Ang dami oh. Eh. Di na kailangan bibili. Oh. Oh, ang dami.
<laughs>
Yan, ito lang nakuha ko oh. Kasi sobrang taas. Sobrang taas yung ibang bunga pero grabe, ang dami. Yan, napakita ko sa inyo ha. Hmm. Doon ako galing sa puno na yan. Kaso lang, nasa tuktok ang mga bunga kaya hindi ko maabot. Yan oh. Hmm. Oh, dami oh. Yan, ang mga lansones dito guys.
May bunga.
Daming puno. Ang tamis pa ng bunga. Hmm, tamis. Grabe.
Wala pa gid sila na mag
Hmm. Ang daming puno kasi. Puro, tapos ang daming bunga. Hmm. Grabe, ang daming bunga. Tingnan nyo naman guys, oh. Oh. Yan, mga bunga yan.
Dili na sa privilege ni guys.
<laughs> Wala ako, oh. Huh? Hmm. <laughs> Walang plastic kaya nilagay sa damit. Bahala tong damit na itong magmantsa. <laughs>
Libre na guys.
Ay, pwede nang di na bibili guys.
Libre.
Madampot na lang ako. Ang daming mga nahulog.
Ano pag minikir mo kay kung kaon.
Grabe, ang daming ano, bunga.
Dugay di ka kami
Yan guys, dampot na lang ta guys. Dami oh. <laughs> Yan guys.
Hindi pula eh.
Grabe guys, ang dami.
Tag singko kilo wala na lang harvest.
Huh? Huh?
Wala na lang harvest.
Lugi pa man gani ka. kinse na lang gajis.
Hmm.
Kuha na lang ron sa punuan.
Dami.
Oh, tinuod.
Madami ako nadampot guys. Oh, oh, dami nadampot.
Oh, pwede na rin siya.
<laughs>
Dakon guys kay namunit. <laughs> Daghan siya napunit dito.
Ma maabot na sa isang kilo guys. <laughs>
Ano pa siya da kay silupin oh, kawatan. <laughs> Da kay silupin mo palit.
Grabe, ang dami. Pangalawa ang kita ko ngayon guys. Nung bata ako, last ko doon sa sa kuan sa sa lugar nila Iya Rosing sa may Cagayan banda.
Bata pa daw siya kita ang lansones. Sa Manila mo siya niya. Ako'y sila.
Sa Cagayan, daghan kayo, lansones.
Ang edad oh, naay daghan didto kaso la, bata pa ko to nya karon karon pa ko kita pangalawang naipunuan jud na dagag bunga.
Ayo di ba naga uban to na ko magtiktok sa balay.
Yan. Yan guys, dami. Guys. Ayan oh, ang dami oh.
Ana ana ana, ana para pagwapa.
Wow. <laughs> Ayan.
Open para ra sa imuha.
Ayan. Sino nakaalam kung saan banda to? Apas lang kayo ah. Punta kayo dito.
Ana, taga pa <laughs> taga Manila mo.
Ah. Uh, E C Fitness, oh, E C Fitness Group. Ang dami dito oh. Kaya lang di kayo makapunta dito, ang layo eh.
Kani Will oh, dako kay pungpong.
Ha? Ang dami oh. Oh.
Hello guys.
Ah.
<laughs>
Sinabi ng doktor bawal daw kumain nito pero kumain ako.
Pero ni <laughs> oh, kay acidic siya.
<laughs> Ang dami.
Acidic man gud siya, di siya pwede.
Pero tumikim ako guys. Ang tamis kasi.
Pwede man mo kaon pero
Ayan.
Di, di lang sobra.
Mm.
ayaw lang.
Mm.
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 Ano? Mm.
Sa iya ko ko nakapalit may kay siya may unang nakapost ato. <laughs> Wala ka to?
Oh.
Ah. Mo pag-post niya ni kuan jud ko eh. Ah.
Tamis kayo.
Ah.
Ayan guys, ang dami. Magsawa ka na lang dito guys.
Sawa siya guys.
<laughs>
Sa kadaghan.
Sawa tayo dito. Hmm. Dami.
Unsaon ka na niya pag-urot guys.
Duha mo magunit.
Guys, nagukbang.
<laughs> Mukbang tayo.
<laughs> Ubos kaya niya to.
Mukbang tayo ng lansones. Napakasarap, ang tamis.
Sa daya ng babae to ah.
Mm.
Oh, kuha na.
Okay.
Mm.
Bye-bye. May kong dala, oh. Oh. Libre na to. Oh, nakadampot ako, may binigay pa. Oh, libre na. Yan. Grabe, pwede lang pala mandampot dito, guys.
Salamat sa may-ari.
<laughs> Thank you sa may-ari ng lansones.
Gwapo na ba kang mansion dito sa Red?
<laughs>
Ah, at dito dapat sa chapel. Kay Apple daw.
Thank you so much sa lansones.
Gwapo bang balay dito? Kay Apple?
Ay oh.
To story, gwapo eh.
Three na.
Ha?
Three. Kuan, nay nay roof deck taas.
Hmm.
Wow. Taga-asa na iyang engineer?
Kuan kanang architect.
Ipili na ko sa iya ha.
Naka kuha na ako ng lansones.
Sus, dugay man na na. Tiga, kadlaw naman.
Dami. Daming lansones.
Gidala pa na mo na.
Grabe, ang daming bunga ng lansones nila, guys. Pang ilang harvest na nila to, pero ang dami pa rin. Tapos ang tamis pa ng... Ay! Naligid!
Ay, sayang.
Sige na.
Wana. Kami no.
Hello. <laughs> Pwede raman din mam- mamunit dito, guys. <laughs> Libre na kaon. <laughs>
Ha?
Ha?
Sila?
Pila? four five.
Bungol, bungol siya.
four five.
Daw kani daw.
Kana oh. Wow, kapo.
Ah, kani.
Lansones. Oh, bagsak presyo dito, guys.
Ni guys. Ihuwad na to ni guys.
Galing sa puno, twenty lang ang kilo.
Wow.
Oh, saan ka dyan? Oh, marami pang langgam dahil matamis talaga siya.
Ay dapat hindi sila ini kay daghang. Sa pakapin lang ko mukaon guys ha.
Oh. Alam nyo ba guys, forty pesos lang to lahat.
Kinayi, uy. Mura makagisiya na sa lupin para di. Yahu, ko mapunog. Dali kay na malagom. Agoy kadaghan.
Hmm.
Oh, inyo na. Kani ako ah guys.
Hoy, isod apel diha.
<laughs> Ay ayo isulod drag apil kay kuan man na good man na.
<laughs>
Eh, so
Hindi, pareho ra ning good.
Aw gani.
good ka karon nga gihatag kay ilonggo.
Guys, mu mu mukaon sa ko guys.
Gihata gani ni. Pongpong gani ni niya. Na, nahulog masarok.
Sarok.
Sa sarok man na gibutang guys.
<laughs>
Ayan na.
Unsa sarok?
Hmm, halagang forty lang to guys ha.
Tamis yang kuan.
Grabe katamis no. Tamis no.
Tamis kay ang pagharvest sila hinog naman.
Hmm. Tamis. Hinog man gud sa puno.
Hello guys, hakog jingjing guys. Paibog na, siya na lang bawal.
<laughs> Tilaw na gani ko.
Kaon.
Bawal.
Bawal ka.
<laughs> Grabe guys, ang dami guys oh.
Inabawal pag wala, pag mayroon pa man.
<laughs> forty pesos lang pero ang dami. Mas marami pa yung binigay kaysa binili. <laughs>